Sarapin pa ito ng walang iba. Nako, superstars po ito mga to ngayong umaga kasama natin sa Unang Hirit, ang Singing Cooks and Waiters!
Kami ang Singing Cooks and Waiters, we are a team. Iba't ibang pagkain naming hinahain. Kami ang Singing Cooks and Waiters, come join the fun. Halina at sumali sa aming katuwaan. Oh, kami ang S C W bumabati sa inyo. Ang Singing Cooks and Waiters ay muling naririto. May mga bagong-bagong gimmick, mga bagong recipe. Makinig lahat pagbilang ko ng one, two, three.
Sa amin may nagsabi na ang luto ay masarap. Ang aming sasabihin, syempre.
Thank you very much.
Ngunit kung merong nagsabi na ang luto ay matabang, lagyan mo lang ng patis, ma'am sir, sabaw ng sinigang.
Kami ang Singing Cooks and Waiters, we are the team. Iba't ibang pagkain naming hinahain. Kami ang Singing Cooks and Waiters, come join the fun. Halina at sumali sa aming katuwaan.
Well, well, merong orders from the left uh and orders from the right. Wala kaming reklamo dahil customer is always right. Ngunit kung meron, nagwawala sa laki ng gutom niya. Mabilis ang service namin, may kasama pang kanta.
At kayo ay mag-enjoy at kayo'y maglingkuran. Ang Singing Cooks and Waiters, yan lang ang kasiyahan. Ngunit ang aming palagi ng pinakatatandaan.
Ingatan ang mga baso, huwag makabasag ng pinggan. Kami ang Singing Cooks and Waiters, we are the team. Iba't ibang pagkain naming hinahain. Kami ang Singing Cooks and Waiters, come join the fun. Halina at sumali sa aming katuwaan. Kami ang Singing Cooks and Waiters, we are the team. Iba't ibang pagkain naming hinahain. Kami ang Singing Cooks and Waiters, come join the fun. Halina at sumali sa aming katuwaan. Kami ang Singing Cooks and Waiters. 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 At iba pa.
Yeah! Ang Singing Cooks and Waiters live po dito sa Unang Hirit. At syempre niluluto nila. Good morning, good morning sa inyo. Ano-ano po mga pangalan very quickly? Mm-hmm. I love. Be?
Ivan po.
Ayan, maraming salamat po. Hindi ho ba kayo nalilito habang kayo kumakanta? Nagluluto, nagsisilbi?
Ma'am, sanay na po ako.
Sanay na po. How many years na?
Bali, uh, twenty years na po.
Sabi ko, no, parang kayo yung mga nasa billboard, billboard at ano, no, poster, poster. Nako, kaya naman pala. Paano, gaano naman po ka-espesyal itong inyong pocherong manok?
Bali ito po, ito po mga, bali ito po mga pinaka-specialty namin sa restaurant namin.
Oh.
So sa isang araw, maraming nag-order ng pocherong manok.
Sama po yung ano ma'am, isdaan sa Laguna.
Ah, ah meron din doon.
Tarlac po, meron din po.
So kahit isdaan yun, may manok din.
Meron din.
Meron yan, okay. <laughs> Alright, so ngayon meron na ba kayo? Ito na pala, meron ng luto. Pwede bang matikman na?
Pwede, ma'am. Pwede.
Ayan, salamat. Kayo naman, paano, kay, tuwing kailan kayo nagpa-practice nga pala ng inyong vocalist, yung, yung as a group, yung melody ninyo, harmony, ika nga.
Ah, bali araw-araw po, ma'am.
Every day?
Yes, ma'am.
Ano yun, ano, eh, um, after shift, ganyan?
Ah, ah, bali eleven, eleven po ang start namin.
Break time.
Tapos may break po kami ng three o'clock.
Alright.
Doon po yung start ng practice namin.
Ay, grabe naman, napaka-multi-talented nyo naman, di ba? At saka imbis na nagpapahinga lang, aba nagpa-practice pa tuloy-tuloy.
Ah, ba?
Nako, sir, eh, titikman ko na po itong uh, inyong pochero, pocherong manok.
Sige po ma'am, tikman na po.
Ayan. So, mga ilang ano po, mga ilang kanta ang na, meron kayo, kumbaga, sa inyong repertoire sa isang araw? Ilan ang kinakanta nyo sa, uh, sa mga customers nyo?
Marami, ma'am eh. Marami po.
Marami.
Marami po ma'am.
Attorney Alika Mars! Ito na, and of course, Mang Tani, no less. <laughs> Ay, parang may gusto po mag-apply. Na, nagkaroon na po ba kayo ng abogadong cooks and waiters? <laughs> Ito na, this is it. Mang Tani.
Sarap po yan, ma'am.
With, sabi nila pag magiliw po ang nagluluto, eh mas masarap daw po ang pagkain, lalo na pag kumakanta-kanta daw. Oo. Kaya siguro kaya lagi masarap ang inyong hinahain. All right. And of course, once again, mga kapuso, nandito po ang Singing Cooks and Waiters. Salamat po sa inyong uh, pagbisita sa amin sa Unang Hirit.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you po.
Maraming salamat po ma'am.
Buhay po.
Magbabalik pa po kami. Diyan lang po kayo. Tikman natin.
Kami ang Singing Cooks and Waiters, we are the team.
Sing!
Iba't ibang pagkain naming inahahin. Kami ang Singing Cooks and Waiters.